At ang pang-apat na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na possession. Okay? Possession. Pag sinabing possession is the worst thing that a devil can do to a person. Although this is the most rare, ito yung pinakamadalang lang, no? Mababa lang ang porsyento nito. Pero nangyayari po ito. Possession, kung kailan ang diablo ay ite-take over yung katawan ng tao at sa pamamagitan ng uh, pagsanib ng demonyo sa taong ito, ay nakokontrol niya yung taong ito para magsalita ng kung ano-ano mga bagay at kung ano-ano pa ang mga uri ng mga sabihin nating kasinungalingan, panlilinlang, o oftentimes mga pagmumura, vulgarity. Kaya kailangan pag-iingatan din natin, lalo higit yung pang-apat na ito, yung um, extraordinary demonic activity na tinatawag na possession. Ngayon, sagutin natin yung tanong sa ating uh, pinost kahapon. Okay? Ano ang mga palatandaan ng simbahan o ano ang mga palatandaan kung ang isang tao ay sinasapian? Yan, gusto niyo malaman siguro yan, no? Kung ang isang tao ay sinasapian. Number one, una, panoorin niyo to.
Exorcizo te immundissime spiritus omnis in crucio adversarii.
Yes, that is number one. Speaking languages that are not known to the victim. Ha? Speaking languages that are not known to the victim. Yung po napanood nyo, naranasan ko na po yun bilang bagong exorcist. Na noon, tinawagan ako ni Bishop Gabby. Kasi si Bishop Gabby pa noon, twenty fourteen, noong kanyang uh, in-establish po itong uh, Ministry of Spiritual Warfare or Exorcism. Tinawagan niya ako para pumunta sa isang tahanan. Cool na cool pa si Bishop Gabby noon na tinawagan ako. Father Jeff, punta ka rito sa bahay na ito. Sabi ko, sige po Bishop, ano pong meron? Kala ko blessing lang. Sabi niya, ah, may sinasapian. Wow, may sinasapian daw, pero cool na cool lang si Bishop. No? Eh, kasi nga ako papupuntahin. <laughs> Kaya sabi ko, sige po Bishop, susunod po ako. Kahit na wala pa ako masyadong training noon, di pa kami pinapadala noon sa Roma, wala pa akong mga uh, mentoring sessions kay Father Josis. Pero syempre, dahil obispo ang nagsabi, naniniwala ako sa otoridad ng simbahan sa pamamagitan ng obispo. Kaya nag-prepare ako, hinanda ko sarili ko, at tinawag ko pa rin yung mga ibang mga exorcists sa Diocese ng Antipolo. Nung kami nagkita-kita na, pumunta kami sa bahay. At alam nyo, Malayo pa lang kami, naririnig na namin yung sigaw ng kasambahay na di umano ay pino napopossess. No, di umano ay napopossess. So habang kami papalapit sa bahay, aba, nakita namin na bumangon yung kasambahay, pinutol yung rosaryuhan sa kanyang leeg, at hinabol niya yung mga nasa bahay. Gusto niyang sakalin, gusto niyang saktan. Buti naman, na-contain siya, no? Eh, syempre, unang pagkakataon namin, sa takot ko, kahit ako chief exorcist, sabi ko sa mga kasama ko, kayo na mauna. No, pero <laughs> syempre, kunyari, hindi ako natatakot, ano? So, pagdating namin doon, nung hinawakan na nila, at uh, dahil, uh, syempre, unang pagkakataon namin yon, binuksan namin yung libro for the Rite of Exorcism, and being the chief, eh, ako na nag-pronounce ng Rite of Exorcism. And take note, in Latin. Ha? In Latin. At habang binabasa ko yung Rite of Exorcism na yon, yung mga salitang narinig ninyo sa video, no? Ganun na ganun, yung exorcizo te, immundissime spiritus. Aba, eh yung kasambahay, sinasabayan ang bawat salita ko. Kaya napatigil ako, nagulat ako, kasi totoo nga siyang possessed. Hindi ko alam kung yung kasambahay nila ay galing Roma, no? Kaya marunong mag-Latin. Pero mukha namang hindi galing sa Roma. Kaya naniniwala ako, possession tao. Okay, so nakuha niyo yun, ha? So speaking languages or any uh, unknown, uh, sabihin natin, or foreign uh, um, dialects, okay, na salita, na hindi naman talaga alam ng biktima, pero nasasabi niya sa mga pagkakataon na iyon. At syempre, yung paglalim ng boses, no, iba pa yon. Okay? So yun ang una, ha? Tandaan niyo yun. Kaya check nyo yung mga katabi nyo. Baka nagsasalita ng mga lingwaheng hindi naman talaga nila alam. Kaya pag ako, habang nagsasabi at nagtuturo sa inyo, kapag ako'y nagsalita ng Kapampangan o Ilocano, possess ako. Okay? Number two. Ano ang pangalawang palatandaan na ibinibigay ng simbahan para malaman natin kung ang isang tao ay sinasapian? Panoorin niyo ulit ito. Okay, so napanood niyo yun, ha? So ano ang pangalawa? Okay, tingnan natin, ha? Uh, sabi rito, possessing supernatural powers or abilities beyond the victim's capacity. Ulitin ko, number two is possessing supernatural powers or abilities beyond the victim's capacity. Kumbaga, Napakalakas. May mga nagagawa siya na hindi kayang gawin ng isang ordinaryong tao, ano, under normal circumstances.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Minsan pa nga, uh, may mga tumatalo ng mataas. Minsan, may mga contortionist, no? Na naibabali-balik ko niya lahat ng mga uh, bahagi ng kanyang katawan, pati yung kanyang buong katawan, no, sa sahig, na hindi naman normal na nagagawa ng tao kung hindi siya possessed. At sa napanood ninyo, may mga taong lumalakas talaga, nakakatadyak ng mga tao na pwedeng talagang bumalandra sa dingding o sa sahig. Merong angking lakas sapagkat may espiritu na nasa loob ng tao at masamang espiritu na nasa loob ng tao. Kaya isa yan sa mga tingnan ninyo. Baka may mga power sila, capacities, capabilities na under normal circumstance ay hindi nagagawa ng tao. Kaya ito po ang isa rin sa mga bagay na dapat na ating uh, pinag-iingatan. Kasi pwede maging destructive ito. Baka hindi makontain dahil may talaga matinding lakas yung tao. Okay? So yun, tatandaan niyo yung pangalawang yan, ha? So tingnan niyo uli. Baka napakalakas ng katabi ninyo. Iba na yung lakas ng amoy, ha? Uh, baka naman hindi demonyo yun. Hindi lang naligo. Okay? Pero ingatan nyo rin. Okay? So yun yung pangalawa. Pangatlo. Ano ang pangatlong palatandaan na binibigay ng simbahan para sabihin ng isang tao ay sinasapian? Video ulit tayo. Tingnan nyo to.
Eh, yung ninakaw mo nung bata ka, naalala mo pa ba?
Okay, that is number three. The ability to tell hidden or unknown things. The ability to tell hidden or unknown things. Lalo't higit yung nakaraan ng tao. Take note. Kadalasan, hidden things, unknown things, pero yung mga nangyari na, naganap na. Kaya ang isa sa mga dapat na maintindihan din natin, the devil cannot tell the future.
Advance ako mag-isip.
Ulitin ko, the devil cannot tell the future accurately or in an exact manner. No, only God can do that. At bakit may mga manghuhula na minsan nagkakatotoo? Well, Kasi nga, perfect ang will ng uh, isang uh, angel, no? When they were created, uh, they were created with perfect, perfect will. Kaya kaya nilang basahin yung mga nangyayari sa paligid, kaya nilang basahin yung mga nangyayari sa tao, and uh, may mga approximations sila na pwedeng ito mangyari sa kinabukasan. Pero yung accuracy, wala sila doon. But they can tell hidden things that happened in the past. Yung mga nangyari sa tao at maging yung mga kasalanan ng mga tao, lalo't higit kung hindi pa ito naikukumpisal. Okay? So tandaan niyo po yun, ano? The ability to tell hidden things. Kaya oh, ang hilig ng diablo ay sabihin sa tao, oh, natatandaan mo yung ganito, oh, natatandaan mo yung ginawa mo, oh, yung kasalanan mo ganito. Kaya pag isang tao na hindi naman kilala, at hindi niya naman kilala talaga yung mga nasa paligid, ay nakapagsalita ng mga bagay na nagawa ng tao yon, well, it's a sign of possession. Kasi nakikita nila yung mga nakaraan. Nakikita nila yung mga kasalanan na hindi pa napapatawad. Okay? Pero may mga pagkakataon naman na kahit napatawad na, kahit napatawad na, pinapaalala pa rin ng diablo. No? Kumbaga, ina-accuse pa rin yung tao. Lagi pa rin niyang sinasabihan ng mga bagay na masasakit. Ah, hindi pa yan napatawad ng Diyos. Ah, wala pa ang kabaitan sa puso mo. Dahil yung manlin lang ang diablo, no? Ibang klase talaga, no? Kaya napakahalaga po yung state of grace. Because the devil cannot see those sins that are wiped out by God already. Kaya ingatan din po natin yon. Okay? So yun po yung pangatlo. Pangatlo pala. Pangatlo. Okay. Now, ang huli po at ang pang-apat na palatandaan ng uh, pagkakaroon ng sapi ng tao ay ito.
Ayoko na, ayoko niyan! Wag, wag!
Okay, so that's the final sign. Aversion to sacred or religious objects. Takot sa krus, takot sa holy water, takot sa rosary, takot sa scapular, takot sa Bible, takot sa mga sacramentals. Okay? So, kumbaga, nasasaktan sila, iwas sila doon. At alam nila kapag ang isang bagay ay sacramental. Alam nila yung mga weapons natin. Natatakot sila dyan. Kaya isa yan sa mga signs. Although, itong pang-apat na to ay isa sa mga pwedeng pekein, <laughs> no? Kung hindi tunay na exorcism, or rather, kung hindi tunay na napopossess yung tao, pwede niyang pekein yun eh. But, uh, in ordinary cases, Makikita rin at out of the discernment of the exorcist na talagang possessed siya kasi natatakot siya doon sa mga religious objects. By the way, bilang exorcist, hindi namin pwedeng gawin yung, oh, para testingin, gagamit kami ng kunyari holy water o kunyari ay exorcise blessed oil. No, hindi pwedeng kunyari dito. Kasi ano pang pinagkaiba nyo ng diablo kung nagsisinungaling ka rin? Kung nilalaro mo rin siya, no? To be an exorcist, you must be truthful with what you do. You must use true sacramentals, truly blessed and exorcised sacramentals. Hindi pwedeng itetestingin mo na, ala, gamitin natin, kunyari lang, lokohin natin siya. Eh di naglolokohan lang pala tayo dito. Kaya pag ganon, tayo ay nagsisinungaling din. Okay? Ngayon, nalaman nyo na yung apat na palatandaan. Meron akong dalawang notes sa inyo na dapat matandaan ng lahat ng tao. Una, hindi pwedeng ang Diyos, si Maria at ang mga banal ay magposes sa tao. Never. Never in the history of the world. Never in the history of mankind na may ganyang kaso na ang Diyos at ang mga banal ay sasanib o sasapi sa tao. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga ganyan. Demonyo lang ang sumasanib at anumang mabalitaan ninyo sa T V o sa tunay na buhay na sumasanib ang Diyos, si Jesus, si Maria, San Jose o sino mang santo, hindi po totoo yon. Ginagalang ng Diyos at ang mga banal, ng mga banal ang kalaya, kalayaan ng tao, kaya kailanman hindi sila sasanib. Anumang possession o pagsapi, demonyo lang po ang gumagawa nun. Pangalawa, and this will be my uh, um, final statement for you. In every possession, my dear friends, the devil cannot possess the person in the sense of owning him. No, because we only belong to God. Ikaw, ako, lahat tayo para sa Diyos lang. Kaya for a time, for a period of time, for periodic episodes, the devil can possess the body. But of course, never the soul, because the soul belongs to God. Unless, gaya ng mga ginagawa ng iba, ng ilan, ay pinagkakaloob talaga yung kaluluwa sa diablo. Deliberately. Okay? So in the sense of owning the person, the devil cannot do that in a possession because we only belong to God. At sana po manatili kayo sa Diyos lamang. Sana po lagi tayong para sa Diyos lamang. Let us not allow the devil to possess our soul and not even our bodies. Okay? Kaya may mga ganito mang mga uri ng pangyayari at totoo man ito, laging pananampalataya pa rin po ang dapat na meron tayo para tayo magkaroon ng mga mabibisang pananggalang laban sa masamang spirito.
Muli natin pagpapatuloy yung ating pag-uusap at pag-aaral tungkol sa demonic activity. Balikan niyo po yung mga ibang videos natin at uh, para ma-review niyo rin po kung ano yung mga tinutukoy natin na demonic activities, no? At kung inyo pong natatandaan, kahit di nyo pabalikan muna, tiniscuss po natin yung extraordinary demonic activities. Ngayon naman po sa episode na ito ay pag-uusapan po natin yung tinatawag na ordinary demonic activity. Siyempre may extraordinary. So, merong ordinary. At ito pong uh, ordinary demonic activity, masasabi natin dito po mas madalas nagtatagumpay ang diablo sa kanyang uh, pakikialam, panggugulo, at pag-atake sa mga mahal ng Diyos. At kayo yon, mga kakampi. Tayo yon. Mahal tayo ng Diyos at alam ng demonyo yun. Kaya tayo ang madalas nilang inaatake. Kaya simulan natin, ano ba itong tinatawag na ordinary demonic activity? Now, unlike dun sa extraordinary demonic activities, mas marami yun eh. Apat yun eh, no? Di ba? Siyempre, napag-aralan natin yung infestation, oppression, obsession, tsaka possession. Pero maniwala ka't hindi, yung ordinary demonic activity ay isa lang. At kahit isa ito, dito pinaka nagtatagumpay ang diablo sa kanyang mga gawain dito sa mundo at lalo't higit sa panlilinlang sa tao. Handa na ba kayo malaman ito? Well, the ordinary demonic activity is no other than tan-tararan, <laughs> temptation. Okay? Ulitin ko, temptation. Tukso. Napanood yung intro natin, ano? Ganun ang diablo eh. Kapag uh, may mga gusto kang gawin, mayroon kang mga pangakong pagbabago sa buhay mo, aba, magpapadala yan ng mga sitwasyon, mga tao para tayo ay tuksohin. Narinig niyo yung kanta ni Eva, no? Pero hindi ito yung Eva na nasa paraiso noon, ha? Eva Eugenio. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. At sana po, bilang mga tao, masambit natin lagi, O tukso, layuan mo ako. Temptation. Now, sa episode pong ito ay uh, hindi ko lang po itatalakayin, no, kung ano yung tukso. Pero ano ba yung mga uri ng tukso at pamamaraan ng diablo kung papaano tayo tinutukso sa buhay na ito?
pamamaraan para mas maunawaan ninyo at makita ninyo sa kinabukasan o kahit sa mga puntong ito, uh, ito pala yung binabanggit na uri ng tukso na laging sinasagawa ng diablo laban sa tao. Gusto ko lang alalahanin ninyo, eh, mahilig naman tayo sa mga acronym, eh, no, para mas matandaan natin at maunawaan. No? Gusto ko tandaan niyo yung salitang death. Ulitin ko, death. Alam niyo ang spelling ng death? Hindi ho D E B T, ha? Eh, utang. Hindi yun, hindi yun. Okay? Kundi kamatayan. Death. D E A T H. Yan. Tandaan niyo lang yan. At dito ay makikita ninyo at mauunawaan kung anong ginagawa ng diablo at papaano siyang nanunukso sa ating lahat. Yung tukso, wala naman talaga makakaiwas dyan eh. I mean, lahat tayo natutukso, tinutukso. Kahit si Kristo hindi nakaligtas, siya'y tinukso din. Pero ang kaibahan natin kay Kristo at ang kaibahan ni Kristo sa atin, hindi siya tumalima sa tukso. So temptation in itself is not really death, but it will lead us to death. Kung sa tuwing tayo tutuksohin, ay pipiliin natin yung pangiengganyo ng diablo kaysa sa kalooban ng Diyos. Kaya ho, ang tukso, temptation, a demonic activity, an ordinary demonic activity, isa lang ho ang pakay nito, na huwag nating gawin ang kalooban ng Diyos. Yun lang. Tutuksohin tayong huwag tumalima sa Diyos, huwag sumunod sa Diyos, at kalimutan ang kalooban ng Diyos. Kumbaga, dinadala tayo sa kasalanan. Yun lang naman ang definition ng kasalanan eh. Kumbaga, um, Lord, I know your will, but I don't care. I know what you want, but this is what I want. I don't care about your will. Parang ganun yun eh. At kaya tayo kadalasang hindi nakasusunod sa kalooban ng Diyos ay dahil sa panunukso ng diablo. At ito yung kanyang mga pamamaraan. Kung handa na kayo, simulan po natin. Letter D. Okay? So, ang unang pamamaraan ng diablo ay yung tinatawag sa English na doubt. To make us doubt. Kumbaga, pagdududahin tayo ng diablo sa mga bagay-bagay at kung ano talaga tayo. No? Halimbawa, ah, tingnan natin sa, sa Bible, ha.
Okay. Kung may Bible kayo, pwede niyong buklatin kasama ko, no? Okay. Sa Genesis three. Yung Genesis three po, sabi rito, the first sin and its punishment. At ang serpent o yung uh, ahas, kung ating uh, iisipin, ano? Sabi rito, the serpent was more crafty than any other wild animal that the Lord God had made. He said to the woman, kay Eva, no? So, ang background nito, matapos na pagbilinan ng Diyos si Adan at Eva na kaya, pwede nilang kainin ang lahat ng nasa paraiso, maliban sa bunga ng puno na nasa sentro o nasa gitna nito. Alam natin yan, ano? May pinagbawal ang Diyos kay Adan at Eva. Kainin nila lahat ng nakikita nila, mga punong kahoy, no? Wag lang yung bunga sa gitna. At sinabi ng diablo sa kanila, sabi ng serpent, "Did God say you shall not eat from any tree in the garden?" No? Kumbaga para sinasabi, hmm, did he really say that? We, di nga. Mga ganyan tipo, no? Pinagdududa sila. Then the woman said to the serpent, "We may eat of the fruit of the trees in the garden, but God said, you shall not eat of the fruit of the tree that is in the middle of the garden, nor shall you touch it, or you shall die." Now, pinaliwanag naman ng babae. But the serpent said to the woman, "You will not die. For God knows that when you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil." Grabe, no? Pinagdududa sila na, sinabi ba talaga ng Diyos yun? Totoo ba na mamamatay kayo? Panlilinlang. So, kumbaga, pagdududahin tayo ng Diyos.